Assalamualaikum at magandang araw.
Pagkatapos ko nga pala kumain ng pananghalian at mag-pray ng Dhuhr ay umalis na ako ng bahay para pumunta ng palengke. Dito nga pala sa amin ay hindi ka mahihirapan mag-abang ng masasakyan papuntang palengke dahil maraming tricycle dito na maaari mong sakyan. Fast forward, pasado alas 3 na ng hapon na makauwi ako dito sa bahay galing palengke. Ito nga pala yung mga pinamili ko sa palengke. Nahirapan akong buksan ang supot na yan dahil masyadong miyabala so kapapalota sa cellophane ini. Ayan, bumili nga pala ako ng 1 litrong mantika, pero hindi yan yung ginagamit namin mantika sa pagluluto. Mayroon din akong binili na 3 kilong popcorn na pambenta. Ang bili ko nga pala sa 1 kilo ng popcorn ay 70 pesos. Bali, ang lahat ng yan ay 210 pesos. Saka bumili na rin ako ng isang repolyo na lulutuin ko mamaya para sa hapunan namin. Ito namang nakalagay sa black cellophane ay pako yan na may payong. 1/4 nga pala yan. May paggagamitan ako dyan mamaya. Di halata na nagiging paborito ko na ang guyabano. Basta may makita akong guyabano sa palengke ay bumibili agad ako. May napanood kasi ako dati na anti-cancer daw itong guyabano, kaya naman bumibili ako ng isa. Bale, 20 pesos nga pala ang bili ko dyan sa guyabano. Napadaan ako kanina dun sa mga nagtitinda ng marang or madang naman kung tawagin namin sa Maranao. Kaya bumili ako ng dalawang marang na panggulay. Yan nga pala yung hindi pa hinog.
Siguro ay mga bukas ko pa yan gugulayin.
Tapos bumili na rin ako ng sakurab na 50 pesos at 10 pesos naman na sili. Dahil mahilig ako sa kamatis, bumili na rin ako ng tatlong nakalagay sa supot na kamatis.
Masarap kasi ang kamatis na dinidikdik, lalo na kapag may kasama itong sili at saka sakurab.
Namiss ko na rin ang okra, kaya bumili na rin ako ng dalawang supot. Nag-crave din ako ng nilagang mais, kaya bumili rin ako ng isang supot. Bali, 20 pesos nga pala ang isang supot.
So ito na nga pala lahat yung mga pinamili ko kanina sa palengke.
Kung tinatanong niyo kung magkano lahat yung nagastos ko ngayon sa pamamalengke ko ay 475 pesos nga pala lahat ng mga yan. At dahil malapit na rin gumabi at maghapunan ay inasikaso ko na rin itong repolyo na lulutuin ko. Ang lutong gagawin ko nga pala dyan sa repolyo ay gigisain ko na may sahog na sardinas. Hiniwa ko lang pala ng katamtamang hiwa itong repolyo. Pagkatapos, dito naman sa paglulutuan ko ay naglagay lang ako dyan ng kaunting mantika. Pinagsabay ko na rin gisain itong bawang at sibuyas. Hinalo-halo ko lang yan ng kaunti, saka ko naman isinunod itong dinikdik ko kanina na palapa. Pinalabas ko lang yung natural na aroma ng mga yan, saka ko isinunod itong repolyo. Hinalo-halo ko lang yan ng konti, saka ko naman isinunod itong isang can ng sardinas. Nilagyan ko na rin pala yan ng kaunting tubig para iwas dry at para na rin hindi na rin yan masunog. Nagdagdag na rin pala ako dyan ng kaunting tomato paste. Sinundan ko na rin yan timplahan ng kaunting asin, paminta at seasoning granules. Siyempre, hinalo-halo ko na naman yan ulit saglit bago ko yan tinakpan. Hihintayin ko muna yan na kumulo at habang hinihintay ko yan kumulo ay kakainin ko muna itong binili ko kaninang mais. Nauna na nga palang kumain ng mais yung dalawa kong kapatid. At siyempre, habang kumakain ako ng mais ay nag-usap kami ng kapatid ko. May katigasan nga pala itong kinakain kong mais kaya nasasaktan itong mga ngipin ko. Dito nga pala ako tumambay sa tindahan habang hinihintay kong maluto yung niluluto ko. Tapos ito naman kapatid ko ay busy sa pag-aayos ng mga stock namin dito sa tindahan. After ng ilang minuto ay kumukulo na rin itong niluluto kong repolyo. Tinikman ko na nga pala yan at masarap naman ang naging resulta. Hinango ko na rin yan bago pa yan ma-overcook. At yun lang muna for today's video. Maraming salamat sa panonood. Bye!